Hi guys, sobrang lakas talaga ng hangin, guys. Grabe. Tayo sa gitna ng tubig. Naramdaman natin yung lakas ng hangin. Ito. Damang-dama natin yung tama ng ampiyas ng bagyong tropical storm na, no, na si Kristine. Alright. So ayan, pinakita lang natin. Grabe. Lakas ng hangin, no? Okay. Babu. Grabe guys, oh. Ang lakas ng daloy ng ano, ng tubig sa tulay na to guys, oh. Oh, ayan guys, oh. Ayan. Tubig na, baha na rito. Biglang lumakas po yung ulan eh. Mga oras na to. Ah guys, Dumacaa River ba yan?
Oo.
Ayan oh. Medyo tumataas na yung tubig. Ang level ng tubig dito guys, oh. Nasa Barangay Cotta ito. Ayan. Oh no. Pas.